Binabanggit niyo na hindi lang isa Diyos. Ah, ilan po ba, ilan po ba yung Diyos na binabanggit sa Biblia?
Sa Biblia kasi, ano, meron tinatawag na Godhead eh. Ano? May, ta- meron may terminong Godhead sa Biblia. Yun, yung salitang Elohim sa Hebrew. Doon sa, in the beginning, God created the heavens and the earth. Elohim created the heavens and the earth. Elohim is a uniplural noun. It is a singular noun, but it denotes plurality. Any Hebrew word that ends in I-im, Elohim, is in the masculine and plural. Masculine gender and plural yon. Parang yung cherubim, ano, im uli, maraming ke, maraming cherub yon, mga cherubim, ano? Ganon din naman yung Elohim. It denotes plurality. Kaya pag sinabing God, which was translated God or Diyos sa Tagalog, Elohim sa Hebrew, it, it denotes plurality. Pag sinabi mo, parang sinabi mo Pilipinas, understood na, kasama na yung Luzon, Visayas, saka Mindanao. Ganon din naman yung, yung word na Diyos sa Biblia. From the Hebrew word Elohim, which is a uniplural word. Meron siyang, kumbaga, parang yung pamilya. Ano? Yung pamilya is a singular noun. Pero meron nakapaloob doon na marami. Hindi iisa. Hindi pwede kasi tawagin pamilya kung nag-iisa ka lang eh. Ang pamilya, may ama, may ina, tapos may anak. Yun ang mga requirements ng salitang pamilya. Ganon din naman yung salitang Elohim sa Biblia.
Ah,
It carries with it the Godhead.
ah, di, hindi, hindi po ba, akala ko tas, kasi tatlo ang ano eh, Diyos natin eh.
Hindi naman sa, eh, ano eh, tatlo nga yung kapangyarihan na yung sinasabi ni Kristo eh, no? The Father, the, the Son, and the Holy Spirit. Tatlo talaga yon. Kaya lang yung salitang Trinity, wala sa Biblia yon. Ako hindi ako tutol na meron tatlo. Pero tutol ako dun sa salitang triunity, yung Trinity. The doctrine of Trinity is misleading. It is not biblical. Kasi yung Trinity sinasabi ng Catholic Church, pakinggan mo ha, babasahin ko yung salitang Trinity uh, sa kanilang ano, in the Catholic uh, explanation of it. Dito sa isang Catholic book, The Faith of Our Fathers, ang pananampalataya ng ating mga ninuno, sa pahina, this is a Catholic book printed with ecclesiastical permission, ano? Sa page eight, ganito.
Sa isang Diyos na ito may tatlong iba't ibang persona, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo, na tunay na pantay-pantay at walang pagkakaungusan. Yun daw Diyos, may tatlong persona, pantay-pantay. Walang nauungos. No one is greater than the other. But that is not biblical. Kasi sabi sa Bible, fourteen twenty-eight of the book of John, sabi ni Jesus ganito.
Sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin.
Ayon. Ah, ang Ama ay lalong dakila kaysa akin. Kaya yung doctrine of Holy Trinity of the Catholic Church, it's not biblical. Na yung Diyos na tatlo, eh, pantay-pantay. Actually, inaamin niya ng Iglesia Katolika, ito po ay Katisismong Katoliko, sa pahina one hundred seventy-eight. To be exact, ito po ay may nihil obstat ni Reverendo Lawrence Gollner, Censor Librorum, may imprimatur ni Leo Parsley, Obispo ng Fort Wayne, South Bend, ikawalo ng Disyembre nineteen seventy-five. Sa pahina one hundred seventy-eight, sabi ganito, hindi matatagpuan sa Bagong Tipan ang salitang Trinidad at kinakailangang maingat na linangin maging ang kahulugan ng mga salitang persona o natura o kalikasan upang maging angkop sa paggamit bilang kasangkapan sa paghatid ng pahayag ng Diyos. Tamo, inaamin ng Catholic authorities na yung salitang Trinidad or Triunity ay wala sa Biblia yon. Pati yung sinasabing tatlong persona. Kasi ang sabi sa Biblia, ano eh, mayroong Ama, may Anak, may Espiritu Santo. Naniniwala ako ron. Pero hindi totoo na sila yung walang pagkakaungusan. The Father is greater than Jesus Christ. And Jesus Christ is greater than the Holy Spirit. Because He sends the Holy Spirit. Isinusugo niya ang Holy Spirit. Kaya, mas mataas ang ranggo ni Jesus Christ sa Holy Spirit. Pakinggan mo ang sabi ni Kristo sa Juan.
Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon, ni ang sinugo man ay dakila kaysa nagsugo sa kanya.
Ang alipin, hindi pwedeng mas dakila pa sa Panginoon niya. Gaya rin naman ng sinugo, hindi pwedeng mas dakila pa sa nagsusugo sa kanya. Eh si Jesus Christ, isinusugo niya yung Holy Spirit eh. I will send the Holy Spirit unto you. Implying that Jesus Christ is Greater than the Holy Spirit. But Jesus Christ confessed that my Father is greater than I am. Sabi niya. Kaya, hindi totoong walang pagkakaungusan. eleven three of the book of First Corinthians, it says, pakinggan mo.
Datapwat ibig ko na inyong maalaman na ang pangulo ng bawat lalaki ay si Kristo, at ang pangulo ng babae ay ang lalaki, at ang pangulo ni Kristo ay ang Diyos.
Mm. Oh. Kita mo? Ang pangulo ng babae, lalaki. Ang pangulo ng lalaki, si Kristo. Ang pangulo ni Kristo, ang Diyos. O di mas mataas si Diyos kay Kristo.